We are here at the Clark International Airport here in Pampanga.
Dalawa. Check.
Oo. Vlog naman ako. Yan, ang lawak-lawak dito at napakaganda ng kanilang airport. Hindi crowded. So, this is it. Alis na po yung aking baby. Ang aking baby, aalis na. Ito, oh, International Airport ng Pampanga, ng Clark. Yan, yung aking baby, aalis na siya. Ayaw niya magpa-video. Asan si kuya mo? Ayan, kumuha na si Anthony na ano.
I-press mo to, Lala, para gumalaw. Ito ibaba mo.
Oo.
Buti sinabi mo, di ko alam.
<laughs>
Oh, marami akong kakilala hindi alam. Kaya sinasabi ko.
Alin? Alin?
Dasma na yan.
Nadasma na yan.
Ayan yung mga
Ito. Yung isang bag.
Ayan, ayan, ayan. Ayan,
Alin?
Ito, ito.
Asa yung mga papers mo?
Bawal may hand carry yung mga ano ah.
May mga pabango, may mga lotion, mga
Liquid.
Hindi naman ano, hindi one
liquid.
one hundred.
hundred.
Ah, oo. Na- nag-research na pala siya.
Fifty-five.
<laughs>
Ay, baka naman yung phone ko eh.
Over mo.
Ingat ka, baby, ah.
First time niya mag-travel.
Yan, si Lala, inano niya. Yung kanyang ano. Bye-bye, Lala!
Yung mga ano niya, yung mga papel, passport.
Andun, andun. Happy trip! Yun na nga, hinatid na namin ang aking anak na si Lala. So,
Susad ka na, ma.
oo, sad ako. Nagsasad din pala kayo pag umaalis ako.
Oo naman.
Uwi na kami ng Cavite.
Ayun.
Ba't ganun? Saan dadaan?
Ang lawak dito sa ano, sa, sa Clark. Ayan oh.
Wala naman daan.
Ang lawak niya. Parang ano, para bang international airport sa international airport. Yung sa ibang bansa ba, I mean?
Sa abroad.
Sa abroad, na ganito kalawak.
Tama.
Parang ganda-ganda dito sa ano, sa Pampanga, yung Clark Airport nila dito. Napakaganda pala.
Pati yung ano nila.
Mm, tinan mo oh, guys. Ayun, napakalinis, napakaganda. Parang nasa ano ako, nasa Edmonton. <laughs> Kasi parang ganito siya. Ayun siya. Oh, parang Edmonton ang, alam mo siguro galing Canada yung may <laughs> ano nito, yung ideas niya.
Hindi naman, kahit sa ibang abroad naman ganito eh.
Pero yung iba kasing airport hindi ganito ka ano, ka high-tech.
Kasi lahat naman ng ah, airport sa abroad, ano,
May mga airport sa, sa ano, sa, sa Taiwan, hindi naman magandang airport nila doon.
lahat naman ng airport, lahat naman, halos lahat ng airport sa abroad, malayo sa city.
Oo nga.
Ito lang, sa Pilipinas lang yung malapit.
Oo.
Na city na agad.
Mm-mm. Ang ganda dito, guys. So, pauwi na kami sa ano, pa biyahe na kami papuntang Cavite. Pero itong anak ko, si Anthony, is nasa ano siya?
Mandaluyong.
Saan?
Mandaluyong.
Sa Mandaluyong, hindi loob halabas. So, hiwalay kami doon siya sa Mandaluyong at ako ay sa Dasma. Yan lang. Yan si Hayan. So, thank you for watching.
Miss mo naman si yung ano, si, si oo.
Bye! Ano? Si Fafa Ed.
Ayun no, help mag
So, yun lang. Nandito na kami sa bahay. Malungkot. Dahil umalis na sila. Pero masaya pa rin ako dahil makakarating na ng Canada yung anak ko. Malungkot, di ba, pag umaalis sa bahay? O umaalis papuntang ibang lugar, ibang bansa. Kaya, ayun. Thank you for watching. Bye!